Yan na. <laughs> Huli ka. Oops, oops, oops. Malaki-laki. Yeah.
Shout out sa'yo, Rimar Ida. Ano siya sa'yo? Walang isda dito.
<laughs> Talakitok.
<laughs> Ang laki yan.
Wow, malaki-laki. Good size mga kaibigan.
Fish on!
Huli, huli, yak. <laughs>
Dalawa mo lang! Dalawa mo lang! Para maganda sa video.
Dalawa, dalawa, yak, dalawa. <laughs> Good morning. Samahan nyo kami ngayon sa aming fishing adventure na aking pinsan, Ryan Carlona. Eh, ngayon ay wala tayong trabaho, kaya ito yung aming naisipan, eh, mag-fishing. Alam nyo naman, masarap sa pakiramdam yung mag-fishing at makahuli. Let's go, pinsan. Excited ka na ba?
Hi guys! Muli tayo nagbabalik. <laughs>
<laughs> Sana maka-harvest na naman.
Sana maka-harvest tayo.
Oh, ang ganda ng umaga mga kaibigan. You know, yak. Diyan siya. Pasaway ka, ah. Inaasar mo kami ha.
Hindi sana.
Sige, yan, daanan mo.
Yun na! Fish on!
Huli! <laughs> Huli, ta!
Fish on!
Ta, huli ka! Ha, malaki-laki yak.
Woohoo! Kanina ka pa.
Straight oh, straight.
Pakagat-kagat ka pa.
<laughs> Yan, ta!
<laughs> Wow!
Yari! <laughs>
Yari ka!
Tara, tara, tabi. Ta? Hihi! Talakito, ta!
Kanina ka pa kagat-kagat ha.
Kanda ka pa.
Dali ka tuloy.
Dali ka, ta! Talaga sinunggaban mo yung kawil? Huli ka ngayon. <laughs> Yari, oh, grabe.
Dali ka. Yari ka, Malbon. 1-0.
Good size na rin talaga.
Good size na. Malaki na.
Yun, laki. Wow, grabe.
Malaki na.
Peson.
Fish on. Yan ang mga teknik ng mga gwapo.
Yari.
<laughs>
<laughs> Talakitok na naman yan.
Uy, ito pa. Uy.
Uy. Uy, kabangga.
Ina, fish on!
Huli!
Yeah!
Yak, parang dalawa.
Tangala. Kailangan problema sira yung ano ko.
<laughs> Uy, uy, sira ng grill.
Ano ko.
Uy.
Fish on sana sira ng reel ko mga lods.
Uy.
Ano na, trade na.
Uy. Huli, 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 huli. Yari. <laughs>
Sira yung reel ko.
Yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, sana yun.
Malaki sana.
Malaki-laki sana. Aroy, sira yung reel yak. Yan na. <laughs> Huli ka. Oops, oops, oops. Malaki-laki. Yak. <laughs> Grabe, fish on. Aroy, dat pala, dinala ko yung reel ko. Fish on. <laughs> Laki.
Wala na.
Wow.
Shout out sa'yo, Rimar Ida. Ano siya sa'yo? Walang isda dito.
<laughs> Talakitok.
<laughs> Ang laki yan.
Wow, malaki-laki. Good size mga kaibigan. Grabe, power.
Sayang sira yung reel ko.
Sayang, lagutok yung reel. Ano kayang problema niyan? Oo, dalawa na. <laughs>
Yun na! Yun na!
Huli, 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 yak. <laughs> Huli na naman. <laughs> Yari.
Yari! Yari ka!
Banit na naman.
Yung dalawa mo! Yung dalawa mo!
<laughs> Yeah.
Isa lang, malaki!
Isa lang ha. Goods na, goods na.
<laughs> Yari na naman, talakitok na naman. Grabe kalakas talaga. <laughs>
Shout out sa'yo, River Ida! <laughs> Shout out sa'yo, oh!
Mag-harvest na. Ayan, pangatlo na mga kaibigan. Hehe. Uy, nakawala na pala. Wow, suwabe, talakitok.
Laki yan.
Talakitok ulit. Wow, grabe ka-power.
Ito lang gamit namin mga lods, oh. Ito lang gamit namin.
Yan, ito.
Yan, ito yung pamain namin.
Itong gamit namin, sabiki.
Yan, Crystal green, yellow green. Tapos Puti, kunting puti.
Ganda.
Yan.
Ito.
Rattler namin.
Popper fish, popper daw.
Oh, popper.
Grabe ka power.
Power. Shout out sa'yo, River Ida. Yeah, fish on!
Huli, huli, yak.
<laughs> Dalawa mo lang! Dalawa mo lang! Para maganda sa video.
Dalawa, dalawa, yak, dalawa. <laughs> Dalawa. Ay! <laughs> Dalawa.
Dalawa! Yari ka!
Yari, dalawa.
Shout out sa'yo, River Ida!
<laughs>
Dalawa. Dalawa mga master, oh.
Grabe.
Gaya kalupit. Gaya kalupit na sabiki. Kaya talaga.
Sabay talaga, wow. Good size talaga.
Yan na siguro baka niya ang pisto nila.
<laughs> Diyan na yung kawan. Grabe, ano? Power talaga. Yari. May pang-ulam-ulam na tayo.
May pamprito na.
Sarap prito yan, oh. Panglima na yan, mga kaibigan.
Ito, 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 tatlo ito.
Yan. Okay, maraming salamat sa biyaya ng dagat.
Ay, sibarin nyo na. Baka makauwi na kami. Yun na, yun na.
Huli! <laughs> Uy! Nakahabol pa, nakahabol pa.
Tanga na kabila.
Uy, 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 uy. Uy.
Wala na.
Uy, pambira.
Kabitaw.
Bad trip, nakabitaw.
Uwi na kami.
Kami ay uwi na, guys.
Okay na, di na masama.
Oh, ito ang aming huli. Yan. Lima, guys. Ito, guys. Oh, wow. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay na rin. Hindi na masama. <laughs> May pang-ulam na. May pang-prito na. Maraming salamat sa mga viewers natin, sa ating mga followers at ating mga sharer. Hanggang sa muli sa aming fishing adventure ni Pinsan. Samahan nyo kami, mga kaibigan. Bye-bye!
Bye!